Halos lahat ay nakakaranas ng sakit sa tiyan sa isang point ng buhay nila. Kung araw-araw masakit ang iyong tiyan, maaaring itanong mo sa sarili, normal bang magkaroon ng sakit sa tiyan araw-araw? Ang sakit sa tiyan ay maaaring dulot ng mga bagay tulad ng ilang gamot na iniinom mo, intolerance sa gluten o lactose, irritable bowel syndrome o stress. Ang problema sa tiyan ay maaaring mabilis lang, dumating at umalis rin o lumitaw lamang pagkatapos kumain. Lahat ng ito ay mga senyales ng mga sanhi nito. Ano-ano nga ba ang mga posibleng sanhi ng biglaang masakit na tiyan? Tara na at ating alamin! Appendicitis. Ang appendicitis ay pamamaga ng appendix. Karamihan sa mga taong may appendicitis ay biglaang nararamdaman ng matinding sakit na nangangailangan ng pagbisita sa emergency room. Karaniwang nagsisimula ang appendicitis sa sakit sa kanang bahagi ng tiyan na unti-unting lumalala. Isang malinaw na senyales ay ang sakit kapag binend mo ang iyong binti dahil ito'y nakakahigit sa muscles malapit sa iyong appendix habang gumagalaw ka. Maghanap agad ng tulong medikal kung mahinala ka na appendicitis. Maaaring mag-rupture ang appendix na maaaring magdulot ng pangmatagalang pagkakaospital at isang potensyal na mapanganib na impeksyon na kilala bilang peritonitis. Maaaring naisin ng doktor na alisin ang iyong appendix na isang surgical na procedure. Constipation. Ang pagtitibi ay nangyayari kapag may blockage o pagbabago sa iyong dieta na nagiging sanhi ng hindi paggalaw ng iyong maliit o malaking bituka. Ang pagtitibi ay isang karaniwang sintomas kapag may problema ang mga tao sa paglabas ng dumi at kulang sa 3 beses kada linggo na pagpoproseso ng tae. Ang pagtitibi ay maaaring magdulot ng sakit sa tiyan, pamamaga, pagduduwal at pagsusuka. Maaaring magpayo ang doktor na baguhin ang iyong dieta at aktibidad kung hindi nawawala ang pagtitibi. Maaaring magbigay sila ng karagdagang paggamot kung ang mga pagbabago sa pamumuhay ay hindi nakakatulong.
Food poisoning. Ang food poisoning mula sa mga virus o bakterya ay maaaring magdulot ng sakit sa tiyan, pagtatae at pagsusuka. Sa ilang pagkakataon, ang food poisoning ay maaaring maging malubha at magdulot ng lagnat na higit sa 38.8 degrees Celsius, dehydration at dugo sa tae. Sa pangkalahatan, karaniwan ang food poisoning. Ang mga sintomas ay maaaring magsimula sa loob ng ilang minuto hanggang isang linggo o higit pa pagkatapos kumain ng spoiled na pagkain. Ang tagal ng mga sintomas ay depende sa uri ng bakterya o virus na iyong kinonsumo. Karaniwan, ang mga sintomas ay naglalaho ng kusa. Kumonsulta sa isang doktor kung ang mga sintomas ay naging malubha o nananatili sa loob ng ilang araw. Gastritis. Ang gastritis ay nagdudulot ng pamamaga ng lining ng tiyan na nagresulta sa pagkahilo at pagsusuka. Kung hindi ito ginagamot, maaaring magdulot ang gastritis ng mga ulcer sa tiyan at pagdurugo. May ilang sanhi ng gastritis tulad ng alak, autoimmune na mga sakit, Helicobacter pylori, NSAIDs o non-steroidal anti-inflammatory drugs, at paninigarilyo. Maaaring tulungan ka ng isang doktor na tuklasin ang uri ng gastritis na mayroon ka. Ang treatment, na kadalasang kasama ang gamot, ay nakasalalay sa uri ng gastritis. Kidney stones. Ang kidney stones ay mga kristaladong mineral at asin na nabubuo kapag naging masyadong concentrated ang iyong ihi. Ang bato sa bato o kidney stones ay nagdudulot ng sakit kapag ito'y dumadaan sa sistema ng ihi. Karaniwan, ang sakit ay nararamdaman sa ibabang parte ng likod at maaaring umabot sa ibaba ng tiyan o singit. Ang iba pang mga sintomas ng kidney stones ay kasama ang dugo sa ihi, hapdi habang umiihi, pamumula, lagnat, masakit na pag-ihi, ihi na mabaho o tila cloudy, at pagsusuka. Parasite. Minsan, maaaring magdulot ng sakit sa tiyan ng parasitic worms o mikrobyo. Karaniwang mga parasite na nagdudulot ng sakit sa tiyan ay kasama ang Giardia at Cryptosporidium. Ang mga tao ay nahahawaan ng mga parasitong ito habang naliligo sa maruming pool o lawa o iniinom ang maruming tubig.
Ang mga parasito ay dumidikit sa lining ng tiyan o nanatili sa maliit na bituka o colon, nagdudulot ng mga sintomas tulad ng mga cramps, pagtatae, at pagkahilo. Karaniwang nagsisimula ang mga sintomas mga 2 hanggang 10 araw para sa Cryptosporidium o 1 hanggang 3 linggo matapos ang exposure para sa Giardia. Karaniwang nawawala ang mga sintomas sa pamamagitan ng maraming pag-inom ng tubig at kaunting tulong mula sa over-the-counter na gamot kontra diarrhea. Maaaring magreseta ang doktor ng mga gamot kung mananatili ang iyong mga sintomas. Pelvic Inflammatory Disease or PID. Ang Pelvic Inflammatory Disease or PID ay isang bacterial na impeksyon ng fallopian tubes, uterus o mga ovaryo. Maaaring magdulot ang PID ng sakit sa ibaba ng pusod. Ang mga sexually transmitted infections or STIs tulad ng gonorrhea at chlamydia ay maaaring magdulot ng PID. Maaaring maiwasan ang PID sa pamamagitan ng safe na pakikipagtalik at paggamit ng kondom. Iba pang posibleng sanhi ng PID, bagamat mas kaunti ang posibilidad, ay ang intrauterine devices or IUDs na maaaring makasira sa cervix at magdulot ng pagbubuo ng bakterya. Ang PID ay maaaring magdulot ng pamamaga sa fallopian tubes at tumaas ang panganib ng hindi pagkakaroon ng anak. Kung mayroon kang mga sintomas tulad ng lagnat, pagsusuka o mga senyales ng pagkahilo, kumonsulta agad sa doktor. Maaaring gamutin ng doktor ang PID sa pamamagitan ng pagreseta ng mga antibiotics. Ngunit hindi kayang baguhin ng mga antibiotics ang anumang pinsala. Stress. Ang stress ay maaaring magdulot ng sakit sa tiyan, sakit sa ulo, mataas na presyon ng dugo at insomnia. Ang stress ay maaaring maging sanhi o magpalala ng mga problema sa tiyan, sakit at mga kondisyon sa kalusugan tulad ng Irritable Bowel Syndrome or IBS. Upang mabawasan ang stress, subukan ang ilan sa mga sumusunod na tips. Iwasan ang mga adiksyon tulad ng paninigarilyo at alak, makipag-ugnayan sa iba, kumain ng healthy na pagkain, mag-ehersisyo ng regular, matulog ng sapat at maglaan ng oras para magpahinga. Ulcer.
Ang peptic ulcer ay sugat sa tiyan at duodenum o ang unang bahagi ng maliit na bituka. Ang NSAIDs at Helicobacter pylori, isang uri ng bakterya, ay maaaring magdulot ng peptic ulcer. Ang peptic ulcer ay isang karaniwang sanhi ng sakit sa tiyan. Ito ay maaaring magdulot ng masakit na pakiramdam na parang mahapdi sa gitna hanggang itaas na bahagi ng iyong tiyan. Kadalasang sumusulpot pagkatapos kumain. May mga peptic ulcer na maaaring sobrang masakit na magigising ka sa gitna ng gabi. Maaaring magreseta ang iyong doktor ng mga antibiotics at acid-suppressing na gamot upang gamutin ang peptic ulcer na dulot ng bakterya. Ang gamot na acid-suppressing ay makakatulong sa iyong pakiramdam ng mas mabuti habang tinatanggal ng antibiotics ang bakterya. Sugarless gum. Ang pagkokonsumo ng sobra-sobrang sorbitol sa ilang mga produkto na walang asukal ay maaaring magdulot ng sakit at pagtatae. Ang sorbitol ay pumapasok sa iyong gastrointestinal tract. Dahil hindi ito maabsorb ng iyong katawan, nararating nito ang mga bakterya sa iyong colon, na kumakain nito at nagpo-produce ng gas at likido na nakakatulong sa pagtatae. Ayon sa isang case study na inilathala noong 2019, ang pagkonsumo ng higit sa 20 grams ng sorbitol kada araw ay maaaring magdulot ng mga issue sa digestive system. Gayunpaman, maaari mong bawasan ang dami ng nguya mo upang maibsan ang sakit sa tiyan na dulot ng sugarless gum. Nagustuhan niyo ba ang video na ito? Ano pang hinihintay niyo? Mag-like at subscribe na! Muli kami ang Karunungan TV at maraming salamat sa inyong panonood. Bye!